So hi mga mi, another day, another video. So may mga nagtatanong ng sukat ng frame ng doormat at di daw nila makuha dahil pag naglalagay na sila ng pako ay hindi daw kasya or ano pa yung mga sinasabi nila. So ganito na lang, explain ko sa inyo para yung iba din na ayaw bumili at sila na lang ang gagawa ay makakagawa sila sa kanila. So ganito po, dito po sa mahabang side ay 64 cm po ito. So nagbebenta po ako ng frame pero itong frame ko ay luma na. <laughs> Charot. So dito po na side, sa mahabang side ay 64 cm po at sabi ko sa inyo dito sa may malapad ay 45 cm. So sa sinabi ko po sa inyo na 45 cm, hindi po ba nagdugtong tayo dito itong ganito? Ayan. So dito po sa sinabi ko na 45 cm, kasali na po ito mga mi. Hanggang dyan sa dulo, papunta po dito. So hindi po siya, hindi po ito lang yung dinugtong natin, kundi kasali po ito, itong dinugtong na galing sa 64 cm. So ganun po, yan. Pasensya na sa frame ko dahil pinakaluma ko tong frame noon pa to, nung kakaumpisa ko pa lang sa paggawa po ng doormat. So ganyan lang na pako, ordinary lang na pako yung ginagamit ko. So ayun, ganun po yung sinabi ko sa inyo, 64 cm at 45 cm po dito, kasama na po ito hanggang dito sa dulo. And then dito po sa may ano, sa pako, ito pong pako ay number 1 po siya na size ng pako. Pero nasa sa inyo naman yon kung gusto niyo gumamit ng number 2, number 3, <laughs> ganun. Basta itong gamit ko po ay number 1. So dito naman po tayo sa may tawag nito, pagitan po ng mga pako. So dito po sa may pagitan ng mga pako, 0.5 inch po. 0.5 inch po ang pagitan ng mga pako. So ayun, makikita nyo naman oh, may mga sukat po yan. Para pag maglalagay ako ng pako ay dire-diretso na. Tapos yung size niyan ay 0.5 inch po. So yun po, sana po nakuha nyo po yung size ng para sa doormat na frame at sa mga pako. So yun na po yung sinabi ko sa inyo. Sa pako po ay 47, pwede din pong 45 dito sa may mahaba. Nasa inyo na yon kasi sa akin pwedeng 45, pwedeng 47. At dito naman po sa may lapad ay pwedeng 29, pwede ding 31. So depende. Ito ay nasa 29 lang ata ito. So sa iba namang mga benta ko ay nasa 31, nasa 29 din yung iba. So pwede lang yan, pwede po yan basta hindi po pares yung tawag nun, itong pako. So hanggang dito na lang mga mi.